Po mga kababayan ha, uh, ito po'y galing sa Sunstar Davao. Kita nyo po ha, news, Sunstar Davao, mm, four days ago. Uh, post ng Sunstar Davao yan. So ano po bang nakasaad sa kanilang post? Mm. A flood was reported along the National Highway in Likanan, Barangay Lasang, Davao City at around seven A M on Tuesday, May twentieth, twenty twenty-five. So ito po ang picture mga kababayan. Baha po talaga siya. Oo. Highway yan ha. Oh, akala ko ba ang Davao is improved? Akala ko ba ang Davao is maganda? Bakit may tunaan ng kalabaw? Na? Oh, Davao? May tunaan ng kalabaw sa highway pa. Di po, ga, baga. Mm, ito nakal mm, sulat ha, Davao, baha. Mm. Ang nakalagay, Davao City, Davao del Sur, Philippines. Davao Agusan National Highway, Davao City, Davao del Sur, eight thousand, Philippines. At seven point two nine five two long one hundred twenty-five uh, nautical miles, kilometer per hour. Uh, ano to? Eroplano? Mm. Ito ha mga kababayan, oh, G P S map. Oh, may G P S map pa yan ha. Oh, Kalinan, Lasang, Davao City. Oh, sunod mga kababayan, ayan pa oh. Mga pulis. Oh, kita nyo naman. Sino may kadlas, kasalanan? Hindi, si B B M na naman ang may kasalanan ng baha. Mga kababayan, kasi si B B M ang presidente, at si B B M ang tihin. Kasi pag may bagyo, si B B M may kasalanan. Kapag naglindol, si B B M may kasalanan. Kapag may bakla, nagbagyo, si B B M na naman may kasalanan. Kapag may tumboy, nagbagyo, si B B M pa rin may kasalanan. Ultimo nga hindi sila makautot kinakabag, si B B M na naman may kasalanan mga kababayan. Kasi yung fifty-one billion kasi mga kababayan na binigay kasi nung panahon ng twenty, uh, twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, Uh, may fifty-one billion flood control. Oh, hinahanap ng mga ano yan. Hinahanap ng mga D D S yan. Oh, B B M, nasaan na yung five thousand flood control? Mm-mm, yung five thousand flood control, nasaan na B B M? Tignan mo, binaha na ang Davao, B B M. Mm, dapat ikaw ang sisihin kasi ikaw yung presidente. Oh, ganun yon mga kababayan. Oh, kasalanan naman to ni B B M, binaha ang Davao. Mm. Tapos, ang tanong, meron bang mayor ang Davao? Meron. O bakit si B B M may kasalanan? Hindi kasalanan ng mayor yan. Kasi ang mayor, mababa lang kaysa sa presidente. So kasalanan po talaga ng presidente. Naha. Ah, dito sa Hong Kong. Wala po Ma'am Jessica Espega. Basta bukas ma'am, alas siyete, nasa Wan Chai kami. Oo, naku, magulat ako dito. Baka sa Wan Chai marami sila. Nay, kakain tayo dun sa Wan Chai. Libre niyo ako. <laughs> Di ba? Ma'am Fe, ayan, Portahada. And kay Ma'am Jerusalem Puno. Ay, sir ba? O ma'am, nalilito ako eh. Ma'am Evelyn, hila, hello po. Ayan, bakit parang champoy haircut mo? <laughs> Hindi, ginagaya ko talaga, ma'am, si ano, yung alam mo yung Sailor Moon sa Japan, tapos yung Korean-Korean. Eh, nasubrahan ko, ma'am, ganyan. O, tapos sabi, para sa'yo, ang laban na to.
Oo, Manny Pacquiao. Oo. Mm, lahat ng kasalanan ni B B M. Oo, biruin nyo. Ito ha mga kababayan. Basahin ko po sa inyo kung bakit binaha ang Davao. Oh, meron akong ano ha. Ito, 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 evidence natin to ha. Mm. Baha sa Davao yan mga kababayan. Post ng Sunstar Davao. Oh, baha yan ha. Oh, bakit nga ba binaha ang Davao? Kung ano nga ba ang problema dyan sa Davao, kung bakit laging binabaha? Oo. So ito mga kababayan, i-search ko lang po. Ah, ano ba ang sabi ni Nograles sa Davao? Si Nograles na mismo nagsabi. Oo. Ito ha, mga kababayan. Ito. Pakinggan ninyo ang sinasabi ni Nograles sa Davao baha. Mm-mm. Wait lang ha. <clears throat> Baha sa Davao. Pakita ko sa inyo kasi hindi man po pwede na hindi tayo magsalita kasi totoo naman po talagang may baha po sa Davao. Oo. Ito oh. <clears throat> Wait lang. Actually, hindi naman masyadong makita yung video ni Nograles. Sa TikTok lang kasi yun mga kababayan. Eh, wala kasing TikTok dito sa Hong Kong. Actually, ano kasi, uh, hindi maano eh. Sa Facebook na lang hanapin natin. Oo, Nograles. Mm-mm. Baha sa Davao. Walang TikTok ang Hong Kong. Di ba China ang TikTok? Ah. Ayan o. Ganyan po ang baha sa Davao. Kapag nagbaha po sa kanila, <clears throat> ganyan po. Oh, ngayon, yan po ang tinatawag na city. Oh. Ganyan po sila kapag nagbaha. Hmm. Kita nyo?
Kent Garcia.
Okay. Itong, itong, sa totoo lang, itong vlogger na to, kutang-kuta na sa akin. Ayan po, oh. Ayan po yung baha sa Davao. Oh. Kita nyo naman po, flood bath po ang tawag dyan. Ah. Parang ilog na, Sir Jeffrey. Tignan mo yun. Eh, huwag nyo sabihin na mga malalaking sasakyan, gumagalaw ang tubig. So pag tao naglakad dyan, malamang sa malamang, nasa tuhod po ang tubig. Ah, sabi ko nga sa inyo, flood bath ang tawag dyan eh. Tapos yan, ipinagmalaki nila sa best city ang Davao. Actually ah, ito, sa, sa akin lang, para hindi naman po tayo dito, pero para fair po tayo, ang Davao po talaga is, yan po ang pinakamalaki na era sa buong Philippines, ang Davao. Ang problema lang, aanhin mo yung malaking era kung may problema naman.
Di ba? Malaki ang era. Baha naman. Di ba? Eh, kung ang Maynila nga, ang problema natin traffic. Di ba? Oh, nahihirapan tayo. Eh sa Davao, hindi lang baha, traffic din. Oo. Kaya traffic na, baha pa. Oh, ito mga kababayan, i-research natin. fifty-one billion. Mm. Dito, actually, hindi naman natin to makaligtaan mga kababayan. Hindi naman natin to makakalimutan na totoo ba na may fifty-one billion flood control ah, sa Davao? Actually, mga kababayan, Davao City po ang pi- may pinakamalaki na budget para sa flood control nung panahon or nung administrasyon ni dating Presidenteng Duterte. Davao po ang binadgetan ng fifty-one billion. Tandaan ninyo mga kababayan, walang bagyo ah. Ah, paano nangyari na binaha ang Davao na wala namang bagyong binalita si Kuya Kim? Kuya Kim, ano na? Ah, may nabalitaan ba kayong binalita na, na may nasalanta, may naluno, nalunod, na inanod? Wala. Ah. <clears throat> Ito mga kababayan, may post dito. Wait lang, wait lang. Nawala eh. Saan ba yun? Ba't nandito ako napunta? Oh, flood control. Dito tayo. Mm. House panel verifying fifty-one billion allocation for Davao District of Paolo Duterte. Ito na mga kababayan, ito po ay G M A News. Actually, oh, kahit basahin niyo po yan, kahit nakabaliktad po yung camera natin mga kababayan. No? Sige, oh, para hindi baliktad, oh, baliktarin natin yung camera. Ayan po. Oh. G M A News, House panel verifying fifty-one billion allocation for Davao District of Paolo Duterte. fifty-one billion allocation. Uy, maraming salamat po sa nagpalipad. Thank you, thank you so much po. Ay, hindi ko na makita yung nagpalipad. Mamaya po. Oo. So, ito ha, mga kababayan. Mm. Ayan, babasahin natin ha. Oh. Maki Kwan, hello po. And kay Ma'am uh, B, B M V. Ayan, love shout out po. Oh, ito, House panel verifying fifty-one billion allocation for Davao District of Paolo Duterte. Ito na. The House Committee on Appropriation is verifying social media in Congress. Panel Chairperson Elizaldy Co told reporters in an online interview that there are documents circulating on social media that show that Davao... Okay na po ba ako? Okay na, nagsasalita na ako. <clears throat> Mahina yung internet ng ano eh. Ayan, okay na po ba?
Mahina yung internet ng ano. Ayan, okay na po ba?
Oh, parang no signal po.
Mahina yung internet ng ano. Ayan, okay na po ba? Oh, parang no signal po.
Okay na, okay na po.
Ayan, okay na po ba?
Ah, ayan, okay na po. Ayan. So, balik tayo sa ating topic. Ay, nawala tuloy. Saan na ba yun? Si G M A News kasi. Alam nyo naman, chismis ito eh. Hmm. Ayan, okay na po. So, ito, House panel verifying fifty-one billion allocation for Davao District of Paolo Duterte. The House appropriation of verifying social media post that Davao City Representative Paolo Duterte received fifty-one billion in district allocation in the previous Congress. Mm. Panel Chairperson Elizaldy Co told reporters in an online interview where there are documents circulating in the social media that shows that Davao City is allo- allotted or allotted thirteen billion, uh, thirteen billion in the first year of eighteen Congress, and then thirty-five billion in the succeeding year, and thirteen billion in the third year. Mm. So we are also checking on the verica, uh, veracity kasi during the time, mag, maugong talaga na during the eighteen Congress, medyo maugong yung kwento na almost ganun kalaki ang release, sabi ni Zaldy Co. Ang kwentuhan talaga, who can question the Holy Land of Davao? Ayan. So, Co explained that the average district are allocated five hundred million to two billion per year. Oh, Duterte in a social media post last week informed his constituent that he, the House leadership, has taken out two billion from new N A P budget that first district and left only with five hundred million for Davao, Davaoenos this year. Oh, so, in the same post, Duterte voices opposition to the current People's Initiative as is not the people's voice, but the voice of a few who wanted to perpetuate, ayan, themselves in power. Co confirmed that allocation for Davao City were decreased in the present nineteen Congress. Last year, gusto po ng D P W H, sabi nila na dapat dina, dinait, oh, dinate, diniit na ang Davao dahil sobra-sobra na ang ma-release daw sa Davao. That's why from thirteen billion, bumaba ng four billion. Then this year, naging one billion na lang po ang allocation ng District of Davao. Kailangan na rin po ng balan- balancing on the other district, sabi ni Zaldy Co. Oh. So, ibig sabihin mga kababayan na fifty-one billion nga daw para sa, yun nga, sa flood control, Holy Land, <laughs> sabi ni Yoj. Oh. Bayan, saan nga ba napunta yan? Napaka-imposible naman mga kababayan, tanungin ko kayo. Ah, tanungin ko kayo. Siyempre, ikaw, namuno ka sa bayan na yan, namuno ka sa lugar na yan. Siyempre, unang tugunan mo, di ba? Mm-mm. Ma'am Delia Rabara, hello po, may love shout out. Oh. Unang tugunan mo, ano? Unang tugunan mo mga kababayan na tawag dito, problema ay yung problema ng lugar na iyong nasasakupan. 'Di ba? Ma'am Tina Ning, at Tita Ning, may love shout out po. Oh, kasi yun ang problema mga kababayan eh. Mahirap kasi na namuno ka sa lugar na yan, tapos 'di ba pag tumakbo kang pang ano, tumakbo ka, papasok ka sa politiko, 'di ba ang sasabihin mo, kapag ako nanalo, gagawin ko na hindi lang thirteen month, gawin kong fourteen month. Ah, salary. Oh, kapag ako nanalo, ah, ipaputol ko ang A X, ipaputol ko ang A K A P. Ah, di ba may mga ganyan-ganyan mga kababayan, Ma'am Linda do, ah, Daungkay, may shout out po. Ginger T and kay Sir Maki Kwan. Oh, di ba may mga ganong panga, mga pangako? Oh, huwag ka malikot, yung signal mo <laughs> nawawala. Oh, di ba mga ganyan mga kababayan? Oh, tinunog at tinugunan lang nila mga bulsa nila, sabi ni Sir Kenry. Di ba? Kung ikaw, congressman ka, ano bang unang proyekto ng congressman? Di ba? Kalsada, tulay, di ba? Mga hanging bridge, oh, di ba? Yung mga street lights, di ba? May mga ganyan-ganyan sa lugar, baha, oh, yung mga ano, vulnerability, yung mga D R R M O, D R R M C, di ba? Dapat makipag-coordinate ka, makipag-counterpart ka sa mga L G Us kasi you are congressman, you are governors, di ba? Mm-mm. Ganyan ang ano, ganyan ang dapat gagawin. Eh, ang problema, nanungkulan ka dyan, tapos, oh,
Yan ang dapat gagawin.
mm, tapos magugulat ka, baha, kita nyo naman. Oh, so, biruin nyo, ilang years na nanungkulan itong mga Dutertes sa Davao, mga kababayan. Ha? Ilang years silang nanungkulan. Oh, eh bakit itong baha sa kanila hindi masalba-salba, hindi ma-resolba-resolba, hindi matugunan ng ano, Ma'am Bit M, hello po. Hindi nila maayos-ayos itong baha. Ayan o. So, biruin nyo, ipagmayabang ninyo na twenty years ako dyan, mayor ako, piskal ako, presidente ako. Anong ginawa ninyo dyan? Kasi kung sabihin ninyo, dahil sa pamuno, pamumuno ninyo ay maganda, di ba? Mm-mm. Dahil sa pamumuno ninyo, tumaas ang era ng Davao. Hindi naman po kayo ang dahilan kaya nagpapataas ng era dyan. Ang dahilan dyan, dumami ang mga investor, dumami ang mga uh, nagtatayo ng businesses. Ngayon, in, instead na dadami pa yung mga mag-i-invest dyan, mababawasan. Bakit? Kung ikaw negosyante ka, fast food, sinong bibili dyan sa fast food mo kung ang tubig nasa loob? Di ba? Kung ikaw magtayo ka ng grocery store, sinong pupunta sa grocery kung ang tubig nasa loob? Eh mag-ground pa kayo dyan, maubos pa kayo lahat.
Di ba? Mm. So dapat tugunan ninyo ng pansin itong bahang ito. Oo. Ayan o. Tugunan ninyo ng pansin itong ah, hanggat alam niyo sa totoo lang mga taga Davao, oh, kung hindi ninyo solusyonan itong uh, problema sa Davao, habang buhay na yan, sunod-sunod-sunod na yan. Susunod yung anak, tapos maging mayor na yung apo, maging mayor na yung pamangkin. Ma'am Linda, kanina pa po yan puputol-putol na live po natin, ma'am. Mm, ngayon hindi na po. Mm-mm. So, yun lang po ah, mga kababayan, yung ating uh, topic patungkol dyan sa baha ng Davao. Mm. Dito naman tayo mga kababayan, sunod sa gabinete ni President Bongbong Marcos. Oo, ito na, pang uh, kafe rin ang mga taga Davao, pang kafe rin. <laughs> Wala nang pondo na gastos na sa, sa bar. Hayaan nyo na lang sila, baha na sila na dyan, sabi ni Mix Opinion. Oh. So ito na mga kababayan, Marcos Junior, Cabinet after courtesy resignation. So ito